Hinay muna sa extra rice dahil posible raw umabot hanggang 60 pesos per kilo ang pinakamurang presyo ng bigas ayon sa Bantay Bigas.
Nananatili raw kasing mababa ang buffer stock ng bigas kahit katatapos lang ang anihan. Para bigyan ng mukha ang balita, Mobile Journal Francis Orcio.
Tipid-tipid ba muna sa pagkain ng kanin ngayong Pasko? Posible raw kasi ang taas presyo sa produktong bigas this Christmas ayon sa isang rice price watchdog, kung saan ang presyo ng regular milled rice hindi malabong pumalo ng 60 pesos per kilo. Katatapos lang ng anihan ng palay mula Setyembre hanggang Nobyembre, pero tila wala raw itong epekto ayon sa Bantay Bigas.
Na-monitor na natin na talagang wala na yung 48 pesos, bagkus ay nag-jump ito ng 52 pesos.
Bukod daw sa Metro Manila, pumapalo rin sa 52 pesos per kilo ang presyo ng regular milled rice sa mga rice-producing provinces gaya ng Aurora at Laguna. Paliwanag ng Bantay Bigas, epekto ito ng mababang buffer stock at mataas na presyo ng bigas sa world market. Mismong Department of Agriculture din umano ang nagsabi na hindi nagamit ang pondo ngayong 2023 na pambili sana ng palay sa mga magsasaka, kaya kinukulang sa supply ang bansa.
Isang babala na dapat ito sa gobyerno na hindi niya dapat mapunta sa 60 pesos per kilo yung pinakamurang bigas. At mangyayari lang yan kung talagang mag-subsidize na yung gobyerno sa presyo ng bigas.
Suhestyon din ng grupo, ihinto ang implementasyon ng Rice Tariffication Law o RA 11203 para mapababa ang presyo ng bigas. Itinatali kasi sa batas na ito ang kamay ng National Food Authority para kontrolin ang presyo ng bigas sa merkado. Nang tanungin naman kung dapat bang magpatupad ulit ng rice price cap,
Yung price cap nung September ay hindi rin naman ito naging matagumpay. Ang nilagyan niya ng price cap ay yung mga bigas na nandun na sa mga retailers, hindi doon sa mga pinanggagalingan ng bigas, yung mga millers at saka mga traders, mga importers na silang nagde-deliver ng napakataas sa presyo ng bigas sa mga retailers.
Bagaman nakinig naman daw ang DA ng pag-usapan ng isyu ng lumulobong halaga ng bigas, hiling ng grupo na magkaroon ng mabilis na aksyon ang gobyerno. Mobile journalist Francis Orcio po, hatid ang mukha ng balita.
Gusto mo bang lagi kang updated sa mga balita? Aba, ay simple lang. Mag-subscribe ka na dito sa One PH. I-click mo lang ang subscribe button at notification bell para hindi ka nahuhuli sa mga balitang dapat mong malaman.